Good morning, guys!
Good morning, guys!
Ipakita ko sa inyo yung made of crochet, pero hindi ko to ginawa. Sa, hindi, hindi ako gumawa kasi hindi ako marunong. Nakalimutan ko na nung bata ko. Ginagawa namin project pero nakalimutan ko nang gumawa. Pahaba lang yata yung alam ko noon. Ito ay gansilyo or crochet. Ito. Pwede siyang headband. Pakita ko sa inyo, guys. Pag nag-shower ka, pwede. Pwede ring headband. Pwede ring, pwede ring pang, pang headband or pang sala pag nag-facial. Yan, guys. Ayan. Ayan, headband. Headband siya. Ayan. Tapos, pwede rin, pag nagpe-facial o naligo, naghihilamos, pwede rin siyang gawin. Tapos, itong isa, ito, tingnan niyo ito. Bouquet. Bouquet. Bouquet siya. Mm. Bouquet. Ganda. Pati yung, yung dahon niya, naging ano, crochet din, made of crochet. Ang ganda siya. Ayan. Na crochet or na na gansilyo. Ang galing. Tapos itong isa naman, pakita ko naman sa inyo itong isa. Maging aura tayo, mag-aura. Ito, tignan niyo, nagansilyo din siya. Pero ito ay binili ko sa ukay-ukay. Ayan, pag malamig ang panahon, ginagamit dito. Ayan. Ayan guys, o, tingnan. Ayan. Depende kung paano ang ano mo, gusto mong design. Kung paano, paano ka mag, ano ba tawag niyan? Mag, mag, passion, sabi nila, passion, aura. Ayan. Ayan. Crochet. Kulay purple. Pinapakita ko lang. Nag-iisip lang ako ng content. Wala akong may content muna. Kaya ito. Nagpakita ako ng mga gamit na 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 crochet. Pwede rin siyang <laughs> pagpaganyan <laughs> mataas. Mataas na siya, guys. Pagpaganyan.
Ayan. Pwede rin pa ganun. Siguro pag nagluluto ka, pwede rin siyang maging hairnet. Nakatali lang yung buhok. Pag naging hairnet, pang hairnet, pare, parang walang nakalaylay na buhok. Pag nagbe-bake tayo or nagluluto tayo, nagluluto tayo ng pagkain natin sa sa paninda. Sabi ko nga sa inyo, tindera tayo. Cook, tindera, multitasking. Multitasking ang mami. Basa yung buhok ko. Basa yung buhok ko guys, kaya hindi ko siya mai ano na pwedeng pang hairnet. Pakita ko lang. Yung anak ko na isa may bag. May bag siya din. May bag siya. Pero kinuha niya. Nasa Tuguegarao. Hindi ko mai-flex. Hindi ko maipakita. Gift niya yan. Gift niya kasi yun. Pero bag din. Shoulder bag na ano, gawa sa ayan, pwede siyang pang hairnet. Ayan, para hindi para hindi maano yung mga buhok. Naglalaylay pag nagluluto ng paninda. Ayan. Ayan, pwedeng pang hairnet. Oh, guys. Mm. Ayan, pwede natin gawin kahit anong gusto sa passion na to. Passion nga eh. Bahala sila kung anong gustong gawin. Ayan guys, wala nang maglaylay na buhok. Ayan. <laughs> That's it for this vlog. Mm. Masayang buhay. Good morning, good morning. Please like and subscribe. Nag-uumpisa lang po ako. Hindi pa ako marunong mag-edit. Kaya ganito lang talaga ang mga content ko sa vlog. Pinapakita ko lang kung ano. Walang edit-edit. Yung nanay ko natulog na naman kasi Sunday ngayon. Hmm. Kaya kahit tanghali akong pumunta sa store, okay lang kasi nandun naman na yung kasama ko na isa. Yung asawa ko. Ayan. Ayan, diba? Yan din siyang hairnet. Malamig, malamig. Yan. Naukay-ukay kong nabili to. Magkano nga lang yan? twenty pesos lang yata. Pero syempre, pag bago, mahal ang yung crochet, guys. May nakita nga ako sa mall. Swimsuit, mag-cute siya. Pero ang mahal. Ayan, pwede ngang maging hikaw to.
Ayan. O, may uban ako. Kati. Ayan, naka-headband tayo ngayon. Bye guys! Thank you for watching. Please like and subscribe. Sa tulog na yung alaga kong nanay ko. Ayan. Naging headband. Mamaya na ako magtanggal. Mag-headband na ako. Bye!